Hello, so good day ulit mga boss. So panibagong video na naman. So may i-share lang ako sa inyo mga boss. May nagtatanong kung bakit nga ba nagpapawis yung karburador. Pag sinabing nagpapawis mga boss, yung parang basa yung karburador, yung sa outer ano niya, yung sa baso o kaya yung sa buong kabuuan ng karburador natin is ano siya, nagmo-moisture. So bibigyan ko lang kayo ng mga ibang ay ng mga some cause kung bakit nangyayari yun mga boss sa karburador natin. So, itong karburador natin mga boss, wala namang problema. Pero yan, ipa-flash ko sa screen kung ano yung tinutukoy kong moisture o pawis ng karburador yung tinutukoy ko mga boss. Dito sa karburador natin, syempre ang gas mga boss, malamig yan eh. Yan ang isa sa ano, sa hindi naman siya totally cause, pero yun talaga kasi malamig ang gas, talagang pagpapawisan yung karburador. Pero may mga talagang cause mga boss. Ang una dyan mga boss is yung air fuel ano natin, mixture. Pagka ang air fuel mixture natin is masyadong maraming supply ng gas, meaning rich siya, talagang magpapawis yung karburador natin mga boss dahil nasusobrahan na nga siya sa gasolina. So, ang nangyari, pagpapawisan talaga yung karburador natin mga boss. Kung paano ba re-resolve yun mga boss, ang madaling sagot dyan is itono nyo mga boss. May video na rin ako patungkol dyan na ginawa tungkol sa pagtono ng karburador base sa RPM mga boss. Yan. Pwede nyong balikan sa ating content o sa mga video natin. Balikan nyo mga boss para mapanood nyo kung paano magtono ng karburador. Yun yung, bali dalawa yung ano, nakikita kong sanhi dito mga boss. Yung una, mas rich yung supply ng gas sa karburador natin. Yan, mapapansin nyo rin yung mga boss, check nyo yung spark plug nyo, check nyo kung pagka sobrang itim mga boss yun, talagang rich yung supply ng gas sa karburador natin. So, gawin nyo lang, itono nyo lang, and then para ma-resolve ba, para maganda na rin yung ano, flow ng gas sa ating karburador. Pangalawang ano natin, pangalawang sanhi na nakikita ko dito mga boss is sira na yung ano natin, yung mga carb ano, yung tinatawag na carb kit, yung carburetor kit, repair kit. Yun mga boss, pag napansin nyo habang umaandar is medyo nababasa-basa dito, lalo dito sa may base part ng karburador, yung tinatawag na baso. Ito yung parang term na baso kasi dito yung nag-hold yung gasolina natin mga boss. So, pag napansin nyo na medyo babasa-basa na dito pero wala sa taas, yan dito. I-check nyo yung ano, pinaka yung oil, yung seal ng karburador mga boss. Kasi ang madalas ito ang pinakasanhi mga boss, kaya nagpapawis yung karburador. Akala natin pawis, pero yung pala leakage na. So, ang gawin dito yung mga boss, baklasin nyo yung karburador nyo and then i-check talaga kasi ang nangyari mga boss, yung goma niyan, syempre sa katagalan, lumulutong din niya mga boss, nagiging ano siya, flat siya. Kasi ang rubber talaga niyan mga boss is bilog na bilog. So, mapapansin nyo rin kung ikukumpara nyo yung bagong yung seal sa bago at saka sa luma, makikita nyo yung difference. Lalo kung bukas kayo ng bukas ang karburador, ganun talaga. The more na na-expose siya sa ano, lalo't mainit tsaka malamig yung dito sa ilalim ng engine, may factor yun mga boss eh. Kaya nangyari, yung mga seal niyan, siyempre sa katagalan niya, nagwo-worn out din yan. So kailangan, kaya nga may mga carb repair kit tayo na available sa market. So pagka ganun mga boss, yun yung ganun ang case nyo, pag dito sa ilalim ng baso, dito, ang pawis niya, for sure ano na yan, repair kit na. Kasi kung wala dito sa taas at meron dito, repair kit na yan mga boss. Kasi hindi nyo lang napapansin, pero nagtataka kayo kung bakit basa-basa dito. Akala nyo pawis pero may leakage na na nangyayari. So, ang nangyari pa, konti-konti na tumatakas yung gas dito sa karburador, yun ang nagiging sanhi. Kaya mapapansin nyo mga boss, nagkakamantsa dito. Yan, dito banda, lalo dito sa ano, dito sa yung fuel ano, yung lock dito, usually dito. Kasi may rubber seal din dyan. Pag nag-worn out na yan, mag-uumpisa na yung maghahanap ng ano, lalabasan yung gas. Kaya mangyari, yung karburador natin mga boss, may mga mantsa-mantsa yan. Yan. Namumuo siya, kalaunan, and then yan, mangingitim tulad nito mga boss. Ang problema nito mga boss, napansin ko, yun nga, kailangan magpalit ng repair kit. Kaya ang ginawa ko, bumili ako ng repair kit sa Shopee. Yan. Sa mga nagtatanong mga boss kung anong repair kit ang kasya dito sa Rusi, ay pang C100 pa mga boss. Dream. Parehas na parehas sila. Pati yung mga pilot jet and then main jet. Parehas na parehas. So, yun lang mga boss. Bali, yun lang yung nakikita kong dalawang sanhi ng pagpawis o kaya yung pag ano ng pagbabasa-basa ng karburador natin yun. It's either air fuel mixture and then yun, kung sira na yung repair kit nyo. So, madali lang naman palitan to mga boss. Yan. Make sure na pagka pinalitan nyo, wag lang bukas ano, bukas sara, bukas bukas sara ang karburador kasi pagka yan, nai-stress din <laughs> yung mga seal, yan, nagpa-flatten siya. So yun mga boss, naway na-share ko sa inyo kung bakit nga ba, ano nga ba yung mga reason ng pagpawis ng carb. So naway nakatulong to mga boss, short video lang, and yun po, naway nakaaral po kayo, no. Salamat po sa panonood and kita kits po sa next video. Bye, peace.